Hello everyone and welcome to my YouTube channel. At ayan, ito na nga. Ito na nga inaabangan ninyo. Nandito na po ako for today's video dito sa Grande City Studios, ang naging isang tahanan ng number one and undisputed Roblox Variety Game Show ng Pilipinas kada weekend. Yan po ay ang Mga Jaggarrs. Yes, ito na nga. At nandito tayo ngayon kasi pilot episode nila ngayon. So alam nyo ba, ang Mga Jaggarrs ay nag-start noong December twenty twenty-two sa isang online production project at ang friend group. At ang goal nito ay magbigay ng tawa at saya sa ating mga kababayan. And also, nilaunch yung programa iyon noong January thirty, twenty twenty-three kasabay ng birthday ni A V X dot X Y Y. At for more than two years, naging kapiling na ang Mga Jaggarrs sa bawat Pilipino, lalo sa mga kapwa nating fanmaidens at kapwa real Jaggarrs na ito, ito talaga ang most anticipated at well-loved Roblox variety game show sa Pilipinas at sa buong mundo. Ayan, nandito tayo sa studio ng Mga Jaggarrs for today. Ang daming upuan dito na yon. Ang daming mga audience. Di ko pala akalain na marami pala audience sa mismong pilot episode. Grabe. And also, in fact, season three na po yung Mga Jaggarrs, mga kaibigan. So ayan, umakyat na po ako na yon. At meron na tayong mga cameras dito. Ayan. At dito ko po si Celarx. Si Celarx nandito na yon. Ayan. At ito naman po ang mismong stage ng Mga Jaggarrs. Wow, grabe. Kakaiba yung stage ng Mga Jaggarrs. Bonggang-bongga. Well, naalala ko tayo yung stage ng Eat Bulaga. Yung na yon. Ayan. So ayan. Naghanap na ako ng upuan dito para makaupo dito. At ayan, comfort, comfort naman ako dito sa Jaggarrs. Ayan. Ayan, pababa naman ako. Ayan. Ayan naman, magsasayo naman ako kasi ayun na nga, pilot episode na nga ng Mga Jaggarrs. Ayan, may nagtatapon na nga ng confetti. Ayan, masayo na ako this point. Ayan. Sayawan na. Tapos dito naman, ayan. Akit naman ulit ako. Then, bababa. <laughs> Ayan.
Pilipinas makikisaya, isama niyo na ang buong bayan. Kami ay maghahatid ng ligaya dito sa Mga Jaggarrs.
Pinas, makikisaya, isama niyo na ang buong bayan. Kami ay maghahatid ng ligaya.
Kaya talaga, but this time naman, ito naman, papasilipin ko naman yung studio ng mga Jaggarrs. Ayan. Bago muna, ayan, pinatay ako ni Subliminal Submarine. Grabe, nakakaloka si, Sub-, Sub-, si Submarine. Yes. At ayan, ito na yung view ng mga Jaggarrs Studios natin. Napakaganda, napakagrabe. In fact, parang world class yung studio nila. Ayan. So ayun, ito yung um, audience area tsaka yung stage kung saan pinaglulugaran ng mga Jaggarrs na yon. Ayan. So ayun. Ayan, nasa pera at let, pera o letra na po tayo. At ayan, nag-i-intro na yung mismong segment. At yun naman, papasok na yung hosts sa pera o letra. And imagine, syempre, kapag pera o letra, dyan piniplay yung Enteng Kabisote theme song. Ayan. Mag-Enteng Kabisote naman tayo for this video. Ayan, so ongoing na yung pera o letra. So, well, yun, naglaro sa pera o letra ay isang, uh, M B, ano yun? Isang Roblox yan, random Roblox yan. At ayan, tinanong siya kung pera o letra. Eto, nakasama ko pa na yung si Mika Wave. Yes! And also, eto pa, nag one million yung kahon. Wow, one million pesos. Ayan, blessing talaga to. So ayan, may pa-confetti ulit. Kasi may nag one million dito. Ayan. So ayan, kita ko yung view ko sa inyo habang tumatapon-tapon yung confetti at this point. Ayan. So yun. Grabe talaga ang saya ng nanalo ng one million. Grabe talaga. So ayun, congratulations sa kanya. And also, yung full episode ng mga Jaggarrs ay nasa link po sa ating, uh, link in description po yung episode ng mga Jaggarrs. Uh, so ayan, sana panoorin po ninyo yan. By the way, shout out muna sa aking mga solid real Jaggarrs na nandito na yon. Ito naman ang aming ginagawa namin kapag commercial break. Nagkukulitan naman kami. Nagkukulitan. Ayan, may nag... Ano yun? Nagkaroon na naman ulit ng massacre dito sa Jaggarrs. <laughs> At ayan, bumalik na ulit kayo sa start. <laughs> Grabe talaga. Ayan, so ito at this point, uupo na ulit kami dito. Hanapin ulit namin ang upuan namin. <laughs> Siyempre, grabe ang kulit ng mga audience natin. Kaya tuloy, nagkaroon ng massacre sa Jaggarrs. Ayan. So, ayun.
So ayan, naging masaya talaga yung pilot episode ng Mga Jaggarrs sa bago nilang season. And I wish Mga Jaggarrs ay more episodes to come at mas marami pang mga solid Real Jaggarrs ang magpasaya sa bawat manonood. Also, the videos are courtesy from uh, okay, so Scotchtape Productions, O J R Productions, and Odoroki Entertainment. Maraming maraming salamat po. And also, salamat din sa Mga Jaggarrs dahil bumalik ulit ako, syempre. Ito nga yung aking paborito kong variety show tuwing weekend. So sana nagustuhan po ninyo ang ating video na to. Don't forget to like, share, and subscribe pa sa iba pang videos. And also, iba pang content. So ayun lang. Thank you!